Ang ikalabing isang kabanata ng El Filibusterismo, Los Baños. Ang Kapitan General ng Pilipinas ay nagtungo sa Boso-Boso upang mangaso. Ngunit sa mga halip na manghuli, mas naging abala siya sa pagpaparada kasama ang banda, mga opisyal at mga praile. Wala silang nahuli ni isang hayop kaya't nag-alala ang mga opisyal sa lalawigan na baka mawalan sila ng pwesto. Habang ang Kapitan General ay lihim na natutuwa na walang nahuli upang hindi mailantad ang kanyang kakulangan sa pangangaso, iniutos niyang bumalik na lamang sila sa Los Baños. Sa pagbabalik, mas pinili niyang magpahinga, maglaro ng baraha, at ikwento ang mga di umano'y karanasan niya sa pangangaso at pamamasyal. Habang naglalaro ng baraha sa sala, kasama ang mga praile at matataas na opisyal, naging masaya ang Kapitan General lalo na't nananalo siya. Sinasadyang magpatalo sina Padre Irene at Padre Sibyla upang mapasaya siya. Samantalang si Padre Camorra ay naiinis. Nagkaroon pa ng tensyon nang mainis si Padre Camorra kay Padre Irene at magtapon ng baraha sa ulo nito. Sa gitna ng mga biro at usapan, lumitaw ng malalim na satira sa katiwalian at kabulukan ng sistema. Si Simoun, ang mag-aalahas, ay tinukso rin sumali sa sugal at nagbiro na sa halip ng salapi ay kautusan na pagpapatapon, pagpapakulong at pagpatay ang taya ng Kapitan General. Isang pahayag na naglalarawan ng kanyang malalim na kontrol sa kapangyarihan at bulok na pamahalaan. Sa gitna ng kasayahan, sinamantala ng kalihim ang pagkakataon upang talakayin ang mga mahalagang usapin gaya ng regulasyon sa armas. Nagpanukala si Simoun na ipagbawal ang pagbebenta ng armas na may anim na milimetrong kalibre upang huwag makadagdag sa lakas ng mga tulisan. Pinagbigyan ito ng Kapitan General kahit natutol ang ibang opisyal. Ibinunyag pa ni Simoun na minsan siyang nabihag ng mga tulisan, ngunit pinalaya rin at ipinabaon lamang ang dalawang revolver. Ipinapakita nito ang paniniwalang ang mga tulisan ay mas tapat pa kaysa sa mga nasa pamahalaan. Sumunod na natalakay ang problema sa paaralan sa Tiani. Isinumbong ng guro ang kalunos-lunos na kalagayan ng paaralan, ngunit imbis na tulungan, siya'y sinuspindi. Para sa Kapitan General at mga praile, ang kahirapan ng bayan ay hindi dahilan para pag-ukulan ng pansin ang edukasyon.
Si Don Custodio naman ay nagbughaki ng nakakatawa ngunit nakakagalit na panukala. Gamitin ang mga sabungan bilang paaralan tuwing walang sabong. Tinuligsa ito ng lahat, lalong-lalo na ng Kapitan General, at sinabing hindi siya papayag sa panukalang iyon habang siya'y nasa pwesto. Sa huli, dumating ang pinakaabangang paksa, ang kahilingan ng mga estudyante na magtatag ng Akademya ng Wikang Kastila. Anim na buwan na itong hinihintay, ngunit muli na namang nabalam. Habang ang mataas na kawani ay pabor sa panukala, tumutol naman si Padre Sibyla at Simoun. Itinuturing nilang isang tahimik na rebolusyon ang layuning ito ng mga estudyante. Isa-isang binanggit ang mga lider ng kilusang ito tulad ni Isagani, Macaraig, Basilio, at pinartangan silang may mapanghimagsik na pag-iisip. Tanging si Padre Fernandez ang pumanig sa mga mag-aaral. Pinuna niya ang pagiging sarado ng simbahan sa makatwirang mga mungkahi at hinikayat ang kapwa niya Dominico na tanggapin ang pagbabago habang hindi pa huli ang lahat. Sa kanyang palagay, ang edukasyon at katarungan ay mas makapangyarihan kaysa sa takot at kamangmangan. Ngunit hindi siya pinakinggan at muling nanatiling sarado ang isipan ng karamihan. Naging mainitin ang pagtatalo. Nalimutan na ang paggalang sa Kapitan General at lahat ay nagkaingay sa pagtutol at pagtatanggol sa kani-kaniyang panig. Ang mahalagang konsepto. Ang kabanatang ito ay nagpapakita ng bulok na pamahalaan at simbahan sa Pilipinas noong panahon ng Kastila. Sa halip na maglingkod sa bayan, ang mga makapangyarihan ay abala sa sugal, pansariling interes at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ang mga reporma sa edukasyon, tulad ng pagtatag ng Akademya ng Wikang Kastila, ay hinaharangan hindi dahil sa lohikal na dahilan kung bakit takot sila na mawala ang kapangyarihan ng simbahan. Si Simoun, sa kabila ng kanyang mga pahayag, ay patuloy sa pagpapalalim ng kaguluhan at katiwalian upang maisakatuparan ang kanyang mga layunin.